Ang Malasakit Center, karapatan niyo po yan, para po yan sa Pilipino. Lapitan niyo lang. Kung meron kayong pasyente na kailangan ng tulong sa Maynila at hindi kayang operahan dito, magsabi lang po kayo, ako nang tutulong sa Maynila. Sabihin niyo si Mayor o si Congressman, ako nang sasalo doon pati pamasahe ng inyong pasyente hanggang makabalik dito.